Ilang mga ahensya naman ng pamahalaan ang agad na nagpaabot ng tulong para sa mga nasalanta ng baha sa Maguindanao. Ang detalye ay ihahatid sa atin ni Juan Antonio.
Isa ang pamilya ni Koy sa mga maagang lumikas dahil sa biglaang pagbaha sa kanilang lugar sa bayan ng Datu Piang sa Maguindanao del Sur dahil sa patuloy na malakas na pag-ulan dulot ng Intertropical Convergence Zone.
Grabe po ang baha doon sa amin hanggang dito po. Grabe, maglabas ka, grabe talagang kasalukuyan po. Dumadating man naman ng malaking tubig po. Yung aparador po, napapasukan ng tubig, tapos yung mga gamit, grabe, kasi putik talaga siya, as in.
Dahil dyan, idineklara na ang state of calamity sa bayan ng Datu Piang, gayon din sa bayan ng Ampatuan at sa bayan ng Mamasapano. Ayon naman sa Office of Civil Defense, nasa mahigit 65,000 na pamilya ang apektado ng biglaang pagbaha mula sa Regions 9, 10, 11, 12 at BARMM na may kabuoang bilang na 325,000 na individual mula sa buong rehiyon sa Mindanao. Patuloy naman ngayon ang isinasagawang pagtulong ng mga ahensya ng pamahalaan, kabilang na ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa mga biktima ng biglaang pagbaha sa lugar. Katunayan, nasa mahigit 150 na pamilya mula sa Barangay Poblacion ang nauna nang nakatanggap ng kanilang tulong bukod pa sa mahigit na 2,000 na pamilya na nasa iba pang barangay.
Kami po ay nagpapasalamat sa Pangulo natin kahit papano nakakaabot po dito ang kanyang ayuda sa poblasyon Datu Piang. Isipin mo, Manila, Manila to Datu Piang po, ang layo po, di ba?
Kay President Bongbong Marcos, maraming maraming salamat po. And also sa ahensya po ng PCSO, maraming maraming salamat po.
Pinaparating po namin ang aming taus-pusong pasasalamat kasama na po yung komunidad ng Datu Piang sa tulong po na binigay po ng Philippine Charity Sweepstakes Office at saka po sa ating His Excellency Bongbong Marcos.
Nauna naman ang tiniyak ng PCSO na nakahanda ang kanilang ahensya sa pag-abot ng tulong sa mga nangangailangan.
We would like to assure yung ating mga kababayan dyan that the President is on top of the situation and he is always instructing us to utilize whatever resources that we have. Kami, we are, siguro you can, maihahalintulad nyo kami sa mga, kasi since we're a smaller group than other agencies, we are quicker to respond, no?
Sa ngayon, nasa 1,639 na pamilya o katumbas ng 8,198 na individual ang pansamantalang nakatira sa 9 na evacuation sa bayan ng Datu Piang. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Juan Antonio, Congress News.